Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
ときめきの導火線が体中を走ってく。
So, yun. Hi guys! So, it's me, Windy here. Uh, ito yung ano namin, no? Uh, first, first ever video, whatever it is you want it to be called, no? So, so basically, this video is about our journey sa Ayala Malls Feliz, sa Collectors Fest. Uh, I was accompanied by my friends, particularly si Rem, si Rio, si Miggy, si Harsa, and nakita din kami ng mga other friends ko, nandun si Aldrin, si, si Saiki, si Sir Robbie, and sila Sir Andrew. So, ah, pati pala sila Elijah, yan. Actually, ano, uh, I was able to, tawag dito, I was able to, ano, to capture, no, yung mga interviews na ginawa namin during that time. And I guess ito na yung pinaka the best intro na maibibigay ko. Kasi, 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 na-delete ko yung <laughs> original na intro video para sa araw na to. And I was really clumsy. So, ayun, uh, nasama siya sa mga dinelete kong files. And nasayang yung whole one minute and something na yun. I hope you enjoy the video. Uh, don't forget to like, share, and leave a comment if you want to. So, if you have questions and such, feel free to do so. So, let's roll the clip. So, hi guys! Uh, andito kami ngayon sa Ayala Malls Feliz. Andito nga pala si Windy tsaka si
Si Rio, nagbibideo.
tsaka si Miggy. So ngayon, uh, nandito kami ngayon sa Collector's Fair para mangulit at mamigay ng maraming diecast. So, tara! Samahan nyo kami. So, ito po yung una naming ambush interview. So, nakakita na po tayo ng... Ay, kaso tumakas, mukhang nakaalam dyan. Mukhang, mukhang tinataguan niya tayo, guys. Hello po! Nasaan na si Jabami? I-interview na namin si Jabami.
Sino?
Si Jabami.
Okay. Hello po, uh, pwede ba namin kayo ma-ambush interview?
Ah, okay lang naman.
Okay lang daw. So, kami nga pala ay from the Wynna Enterprise. Uh, bale, may tatanong lang kami sa inyo and bibigyan namin kayo ng prize. So, gano'n na kayo katagal nagko-cosplay?
Um, about one year na po.
One year. Uh, so far, sino yung pinakapaborito mong uh, cosplay na pinortray mo?
Si Kokomi and si C zero two.
Ah, si Zero Two. Nako, mga sikat palang mga karakter yung mga kino-cosplay nito eh. So far, magkano na yung pinakamahal na nagastos mo sa pagko-cosplay?
Um, two thousand five hundred po.
Oh my God! Wow! two thousand five hundred. Anyway, dahil uh, pumayag ka na ma-ambush interview, bibigyan ka namin ng Hot Wheels uh, Women International Day. So, thank you po. Thank you po sa pag uh, payag na ma-interview namin. So, bye! Thank you po! So, hello ulit. Uh, sana dito si Miles Manimbao sa... Pakita mo! Sa Ayala Malls Feliz. Ba't ka natatawa? Si Saiki na lang interview natin. Hello guys! So, kasama ko po ngayon si Saiki, no? Hoy, dito ka! So, nandito po ngayon si Saiki. So, interview natin siya. Dahil hindi siya cosplayer, ang interview natin, magkano na yung nagastos niya sa diecast?
Ano-ano pong klaseng
Bawal ka magsinungaling! Hoy, dito ka! Bawal ka magsinungaling. So, magkano na nagastos mo, Julie?
Um, wala pa akong estimate pero siguro six digits.
Narinig ko doon, isang milyon. Feeling ko totoo yun eh.
Basta six digits.
Six digits. So far, sa lahat ng castings na meron ka ngayon, ano yung pinaka-pinaka-paborito mo?
Yung tangke ko.
<laughs> Yung tangke talaga. Alin yung Tomica?
Oo. Oo.
Ah, so far, meron tayong nakita na Tomica enjoyer, guys, no? Akala ko kasi wala talaga nakaka-appreciate ng Tomica.
Hindi, yung Tomica kasi na yon, Raok lang sa akin yon.
Ah, okay.
Pero pinapipili niya akong R L C or Tomica na tangke.
Pinili mo yung tangke.
Ay, yung tangke yung pinili ko.
Ano yung binigay na dapat supposed to be na R L C?
Ha? Uh, Skyline ata yun na R L C.
Oh my God! Pero so far, ano, ah, tawag dito, ano yung line na pinipilit mong kumpletuhin ngayon?
Ah, Nissan Skyline po yung line ko.
Ang yaman talaga ni Julie, guys. Follow nyo nga pala siya sa TikTok, guys. I'm Psyche. Ilalagay ko na lang dito sa video later. Anyway, dahil pumayag ka na ma-ambush, bibigyan ka namin ng raok ulit.
Na naman!
Yes! So, bumunot ka na lang. Ano yan? Regular hunt, regular hunt.
Ito na lang.
Ayan. Thank you so much kay Psyche sa ano pagpayag sa pag-ambush interview.
Pangatlo ko na to, guys. Tara, oh. Pangatlo ko na ngayon.
<laughs> Thank you so much. Thank you. Oh, wait. May picture pa kami ha. Wait.
So, this time, ah, uh, mag-interview tayo ng isang ano, uh, fellow seller. No, kilala siya sa D C P H. Actually, uh, friend of friend siya. Friend siya ni Gengar Migi.
Gengeng Padilla.
So, interview natin siya ngayon.
Geng, geng!
Uy!
Geng, geng!
Uy! Thank you so much! Bye-bye! Thank you!
Yung page, pa-shoutout mo na.
Shoutout daw yung page! Hindi ko makita. Camaro ba to?
Camaro, Camaro. Pakita mo sa ano.
So, binigyan tayo ni Psyche ng ano, ah, Camaro, guys. Thank you so much. Thank you, thank you. Wait. Nawala ako sa momentum. Nagulat ako.
Sorry, sorry.
So, kasama po natin ngayon si Trixie tsaka si...
Nerl po, Nerl.
Okay. So, ngayon, ah, matagal na ba kayo nagbebenta ng diecast?
Actually, first po. I mean as ano, opo,
Ah, first time yung maglatag ngayon. Ah, okay. Pero gano'n na kayo katagal sa market?
sa marketplace.
Oo, sa marketplace.
Ah, nag-start po ata nung September last year.
November last year.
Yes.
Ah, okay. So, so far, ah, as a collector, ano yung mga castings na talagang ah, pilit nyong kinokompleto?
Yung Cool Combi.
Full combi. How about you, sir?
S two K po.
S two K. Naku, mga mayayaman to, guys. Hindi ko kinakaya yung mga linya. Sa akin kasi panay fantasy lang eh. So anyway, ah, so far sa combis, ah, ano yung pinaka-rare na nakuha mo?
Um, yung pinaka-rare is ito. Ayan po. And yung isa pong red edition na Cool Combi.
Ah, okay. So ano to?
Nalalabas yung twenty seventeen.
Target? Target ba yan? Target?
Po? Yes.
Target, no? Sa'yo, sir, ah,
Sa akin po yung ano pa lang po, ang tawag doon yung, yung silver.
Oh, S two K na silver.
Zama?
Ay, ano ba tawag doon?
Yung premium.
Yung
Ah, Street Tuners.
Ayan.
Aba, yan.
Ah, okay. So, so far, ah, marami din kasing casting ng ah, Combi and S two K sa premium. So, pero grabe ang yaman ng mga to. Pero so, ah, thank you so much sa pag ano, no, ah, pag-accommodate sa amin. Ah, dahil dyan, bibigyan namin kayo ng gift. No, bibigyan namin kayo ng regular treasure hunt. So, wait. Ayan ang gift namin sa inyo from Wynna. Sorry, sorry. So, ayun, ayun yung gift namin sa inyo from Wynna, no. Bibigyan namin kayo ng regular treasure hunt. Thank you so much sa pag-unlock sa aming ah, ambush interview. Ayan, so meron ba kayong page?
Ala po.
Wala pa so far, okay. Don't forget to follow our page na lang, guys. Follow nyo kami, ha.
Follow na ako.
Ah, okay, okay. Thank you, thank you so much. Thank you. Pa-shoutout na lang, guys. Shoutout nyo naman kami.
Ang galing mo. Nakadalawa ka na, puro chamba.
Shoutout sa ano, Win, Wynna Enterprise.
Wina. Thank you, thank you. Thank you so much, Trixie and Sir.
Thank you, thank you.
Thank you po, thank you po. So dito nagtatapos ang ating uh, adventure sa araw na to. Maraming maraming salamat sa nakilahok sa aming free raok dito sa Ayala Malls Feliz. Nandito kami ngayon sa Marikina, guys. Don't forget to like, share, and follow our page, Wynna Enterprise. Ano masabi mo, Mickey, sa event?
Sobrang saya kahit walang mabili. <laughs>
<laughs> Actually, walang-wala na kami, guys. Zero balance na kami. Ah, uh, pero meron kami ditong tropa, ang dami pang pera. Hindi na lang namin bibigyan yung pangalan eh. Kasi baka kidnapin nyo eh. So, thank you so much sa panonood, no? Uh, don't forget ulit to like, follow, and share Wynna Enterprise. And, as always, it's showtime!